Ang buhay ay puno ng kwento. Mga kwentong nababalot sa misteryo. Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
Para sa isang ina, handa nitong gawin lahat para sa kanyang anak. Ang bida sa ating kwento na si Delia, isang natatanging ina. Ano nga ba ang handa niyang gawin para sa kanyang anak? Magandang gabi. Ako si Lady Gracia at ito ang Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Si Delia ay isang dalagang ina. Pinagsamantalahan siya ng kanyang tiyuhin at nagbunga iyon. Nabuntis siya. Marami ang nagsabi na ipalaglag na raw ang sanggol sa kanyang sinapupunan dahil bunga iyon ng kasamaan ng kanyang tiyuhin. Pero hindi iyon ginawa ni Delia. Tinuloy niya ang kanyang pinagbubuntis at nang makapanganak na ito, doon niya naramdaman na tama ang kanyang naging desisyon. Ang kanyang anak ang siyang naging rason sa pagbangon niya sa bawat araw. Pero sa hindi inaasahang pangyayari, namatay ang kanyang anak. 3 buwan pa lamang noon ang sanggol ng lapain ito ng isang ligaw na aso na nakapasok sa bahay ni Delia. Bumili lang kasi sandali si Delia ng diaper sa tindahan habang tulog ang kanyang anak. Nakalimutan nitong isara ang pinto. Mabilis ang mga pangyayari dahil pagbalik ni Delia sa kanyang bahay, nakita na lang niya ang ligaw na aso na pinagpipiestahan ang katawan ng kanyang anak. Halos mabaliw si Delia sa nangyaring iyon. Kaya naisip niyang lumayo sa bahay kung saan namatay ang kanyang anak para makalimot. Napadpad siya sa isang liblib na probinsya, malapit sa mga kabundukan at kagubatan. Inisip niyang ang katahimikan ng paligid ang magbibigay sa kanya ng kapayapaan. Pero hindi iyon nangyari. Nagsusumigaw pa rin ang lungkot sa kanyang puso dala ng pagkamatay ng kanyang anak.
Isang gabi habang nakahiga si Delia sa papag, bigla niyang naalala ang itsura ng kanyang anak. Muli na naman siyang umiyak. Bumigat muli ang kanyang kalooban. Hanggang sa biglang may sumabay sa kanyang pag-iyak. Huminto siya para pakinggang mabuti ang iyak na iyon. Mula iyon sa isang sanggol. Nanginginig si Delia. Iyon ang unang beses na nakarinig siyang muli ng iyak ng sanggol matapos mamatay ang kanyang anak. Nagmadali siyang bumangon sa pagkakahiga para hanapin kung saan nagmumula ang iyak. Galing pala iyon sa labas ng bahay. Walang alinlangan siyang lumabas ng bahay kahit alanganin pa ang oras. At sa harapan ng kanyang bahay, sa ilalim ng puno ng akasya, nakita niyang isang nakahubad na sanggol. Iyak ito ng iyak at tila gustong magpakarga sa kanya. Nagmadali si Delia na pinuntahan ang sanggol at agad niya iyong kinuha, papasok sa loob ng bahay. Hinele niya ng hinele ang sanggol hanggang sa tumigil na iyon sa pag-iyak. Doon napagmasdang maigi ni Delia ang itsura ng sanggol. Napakaamo ng mukha na parang isang anghel. Gumaan tuloy ang pakiramdam ni Delia. Nawala na ang bigat na kanyang nararamdaman. Inihiga niya ang sanggol sa papag at sa kanya iyon tinabihan at niyakap. Agad na hinila si Delia ng antok at sa wakas, sa unang pagkakataon, matapos mamatay ang kanyang anak, nakatulog na rin siya ng maayos. Maagang nagising si Delia. Excited na itong masilayan ang inosenteng mukha ng sanggol na napulot niya sa ilalim ng puno ng akasya. Pero laking gulat niya nang makitang wala na ang sanggol sa tabi niya. Ang lakas ng kabog ng dibdib niya. Nagmadali siyang lumabas ng bahay para hanapin ang sanggol. Paikot-ikot siya sa pwesto ng kanyang bahay pero bigo siyang mahanap ang sanggol.
Hanggang sa may napadaan na isang matandang lalaki na nagbebenta ng tinapay. Tinanong nito kung anong hinahanap ni Delia. Walang pag-aatubiling, sinabi ni Delia na hinahanap niya ang sanggol na napulot niya sa ilalim ng puno ng akasya. Natahimik ang matandang lalaki. Tumitig ito kay Delia at saka nagbigay ng isang babala. Mag-ingat ka, iha. Sa kagubatang nakapalibot sa bahay mo, marami ang nakaabang na mga tiyanak na naghihintay ng babaeng mabibiktima tulad mo. Pagkatapos noon ay nagmadali nang umalis ang matandang lalaki. Kasabay noon ay muli na namang narinig ni Delia ang iyak ng sanggol. Ayon sa mga matatanda, ang mga tiyanak daw ay mga sanggol na inabandona sa kabundukan o kagubatan. Mga sanggol na hindi nabigyan ng tsansa na mabinyagan hanggang sa kanilang kamatayan. Ang mga espiritu ng sanggol na iyon ay napupunta madalas sa kadiliman at tanging dugo at laman loob ng tao ang bumubuhay sa kanila. Madalas daw nitong biktima ang mga kababaihan, lalo na ang mga nanay. Nabibiktima rin daw ang mga taong napapadaan sa mga kagubatan pagbagsak ng dilim. Ang iyak ng sanggol ang paraan para tawagin nito ang kanyang biktima. Oras na mahanap at mabitbit na raw ang tiyanak ng nakapulot sa kanya, saka na ito mag-iiba ng itsura. Mula sa inosenteng sanggol ay magiging isang nilalang ito na may pangil, matalas na mga tenga, mapupulang mga mata, at hindi pantay na mga binti. Saka na raw ito aatakihin kung sino man ang nakapulot sa kanya. Pero bago niya atakihin, ililigaw niya muna ito sa malayo para siguradong hindi na ito makakabalik pa.
Alam ni Delia ang kwento tungkol sa mga tiyanak, pero mas pinili niyang huwag maniwala. Ang sanggol na natagpuan niya sa ilalim ng puno ng akasya, pakiramdam niya, kapalit iyon ng namatay niyang anak. Regalo raw iyon ng langit sa kanya. Kaya naman inabangan niya ang pagbabalik ng sanggol. Hindi siya natutulog, masiguro lang na mabilis niyang marinig ang iyak nito. Hindi naman siya nabigo. Sa 7th gabi ng pag-aabang niya, muli niyang narinig ang iyak ng sanggol. Galing na naman iyon sa ilalim ng puno ng akasya. Nagmadali si Delia na lumabas ng bahay para kunin ang sanggol. Andun nga muli sa ilalim ng puno ng akasya ang sanggol. Wala pa rin itong saplot. Agad niyang ipinasok ang sanggol sa kanyang bahay. Walang humpay ito sa pag-iyak. Sinubukan niyang padidehin ang sanggol dahil baka nagugutom ito, pero ayaw nito. Hindi na alam ni Delia ang gagawin para mapahinto sa pag-iyak ang sanggol. Niyakap niya na lang ito habang hinihili. Idinikit niya ang ulo ng sanggol sa kanyang leeg. At doon, bigla siyang kinagat ng sanggol. Paghaplos ni Delia sa kanyang leeg, naramdaman niya ang pag-agos ng dugo. Pagtingin niya sa sanggol, may bahid ng dugo sa gilid ng bibig nito. Tumigil na ito sa pag-iyak at nakatitig na lamang kay Delia. Pinunasan ni Delia ang bibig ng sanggol at doon muli itong umiyak. Tila gusto nitong bumalik sa leeg ni Delia. Dahil sa kagustuhan ni Delia na mapatahan ang sanggol, muli niyang inilapit ang sanggol sa kanyang leeg. Doon ay muli niyang naramdaman ang sakit ng pagkagat at pagsipsip ng dugo sa kanyang leeg. Hindi naman inalintana ni Delia ang sakit dahil sa wakas, hindi na umiiyak ang sanggol. Dugo. Dugo lang pala ang kailangan ng sanggol na tila naging gatas na nito. Dugo ni Delia ang nagpapatahan sa kanya.
Hindi naman na ipinagdamot ni Delia ang kanyang dugo kaya lang umabot na ng ilang araw at nanghihina na siya dahil hindi na sapat ang dugo sa kanyang katawan. Kaya naman, sa sumunod na gabi, nang muling umiyak ang sanggol dala ng gutom, hindi na inilantad ni Delia ang kanyang leeg. Iniwan nito sa papag ang sanggol at hinayaan na lamang itong umiyak ng umiyak. Nagtakip na lang ng tenga si Delia para hindi na siya marindi sa iyak ng sanggol. Hanggang sa biglang nagpalit ng anyo ang inosenteng sanggol. Tulad ng mga kwento ng matatanda, naging mapula ang mga mata nito. Lumabas ang matatalim na pangil at tumulis ang mga tenga. Nag-iba ang kulay ng balat nito. Tila naging berde na may halong pangingitim. Hindi na rin pantay ang mga binti nito. Mas mahaba ang kanang binti nito kaysa sa kaliwa. Natakot si Delia. Lalo na nung umupo ang sanggol at tumitig sa kanya. Madalas na nga ang pagpapalit ng anyo ng sanggol. Hindi na ito inosente at mukhang anghel. Isa na tong tiyanak. Pagsapit ng gabi, tuwing nauuhaw ito sa dugo, muling magbabalik ang mga mapupulang mata, matulis na mga tenga at mga pangil na kayang sumugat kahit gaano ka pa kakapal ang balat. Pero kahit ganun pa ang itsura ng sanggol, hindi pa rin ito magawang itaboy ni Delia. Napamahal na siya rito. Para sa kanya, anak niya iyon. Kaya mula nung hindi na naging sapat ang kanyang dugo para sa sanggol, sinubukan na niyang manghuli ng iba't ibang klase ng hayop para ipakain sa sanggol.
Pero hindi iyon naging sapat para sa sanggol. Gusto nito ng tao. Dugo at laman ng tao. Hanggang isang araw sa paghahanap niya ng mga ligaw na manok para ipakain sa sanggol, ay may nabunggo siya. Isang binata na sa tansya niya ay kaedad lang niya. Una pa lang, nagkagusto na siya rito. At mukhang ganun din ang binata sa kanya. Tinulungan siya ng binata sa paghahanap ng mga ligaw na manok sa paanan ng kagubatan. Pero syempre, hindi sinabi ni Delia ang dahilan ng paghahanap niya ng mga ligaw na manok. Walang pwedeng makaalam sa sikretong pag-aalaga niya ng isang tiyanak. Sa kalaunay, niligawan siya ng binata. Iyon ang unang beses na umibig si Delia kaya agad niyang sinagot ito. Pero kahit napamahal na si Delia sa binata, hindi niya pa rin ito pinapapunta sa kanyang bahay. Ayaw ni Delia na matuklasan ang inaalagaan nitong tiyanak. Kaya nagtaka na rin ang binata kung bakit inilalayo siya ni Delia sa bahay nito. Doon na napilitang umamin si Delia. Sinabi nito ang tungkol sa tiyanak. Tinawanan lang siya ng binata dahil sa pag-aakalang nagbibiro lang ito. At para mapatunayang totoo ang kanyang sinasabi, dinala na ni Delia ang binata sa kanyang bahay. Saktong 12:00 ng hating gabi, kung kailan madalas magpalit ng anyo ang sanggol. Nung nagkaharap na ang binata at ang sanggol, walang ibang nangyari. Nagtaka si Delia. Bakit sa kanya lang pinapakita ng tiyanak ang kanyang tunay na kaanyuan? Kinarga ng binata ang sanggol. Tumawa ang sanggol. Niyakap ito ng binata dahil sa tuwa.
Kinabahan si Delia nang makitang dumikit na ang bibig ng sanggol sa leeg ng binata. Pero hindi pa rin nangagat ang sanggol. Hindi pa rin ito naging tiyanak. Nakahinga ng maluwag ang dalaga. Nagpaalam saglit si Delia para kumuha ng maiinom sa kusina. Iniwan niya ang binata at ang sanggol na magkasama sa kwarto. At mula sa kusina, habang nagsasalok siya ng maiinom, narinig ni Delia ang pag-iyak ng sanggol. At maya-maya pa'y nasundan iyon ng malakas na sigaw ng binata. Nagmadaling tinungo ni Delia ang kwarto kung saan naroroon ang binata at ang sanggol. Doon nakita ni Delia ang pagpapalit anyo ng sanggol. Muli itong naging tiyanak. Nakakapit ito sa leeg ng binata. Wala nang buhay ang binata at nakahandusay na sa papag. Sa wari ni Delia, inatake sa puso ang binata dahilan ng agaran nitong pagkamatay. Walang patawad na inubos ng tiyanak ang dugo ng bangkay ng binata. Hindi pa ito nakontento. Dala ng gutom, kinain din nito ang laman loob ng binata. At nung nabusog na ito, saka biglang bumalik ang anyo nito bilang isang inosenteng sanggol. Mukha na naman itong anghel. Doon na lumapit si Delia. Kinarga ang duguang sanggol. Pinunasan nito ang mukha ng sanggol na nababalot ng dugo ng binata. Masaya muli ang sanggol. Ang sarap pakinggan ng tawa nito. Masaya rin si Delia.
Tao talaga ang gusto mong kainin, no? Sambit ni Delia sa sanggol. Tumawa ang sanggol bilang pagkukumpirma sa sinabi ni Delia. Hayaan mo anak, hahanap ako ng tao para makain mo. Pangako ko, hindi ka na ulit magugutom. Sumpa ni Delia sa sanggol na nakatitig lamang sa kanya. At mula noon, imbis na hayop ay mga binatang nagkakagusto na kay Delia ang hinuhuli nito para ipakain sa tiyanak na itinuring na niyang anak.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.